Magandang uh, araw mga idol. Manguha tayo ng banisil mga idol. Yan. Ito mga idol. Oh. Lamig. Sobrang lamig mga idol. Ang daming banisil dito. Hanap tayo mga idol. Dito tayo sa gilid kay urong, urong naman tayo eh. Na, mali naman tayong punta natin dito. High tide. Dapat ito mga brother, walang tubig yan. Pispan yan. Yung shell dyan, pinapakuha ng may-ari. Kasi salot yung shell na yan sa pagkain ng mga bangos. Ang pinapakuha. Eh ngayon, tumapat naman tayo mga brother. High tide. Hay sus. Kaya napagilid lang ako niyan kasi hanggang liig yan sa unahan eh. Sa bandang kaliwa ko din yan eh. Yung banisil mga brother, hindi nila alam lutuin dito sa amin. Ang mga ano lang dyan brother, tanglad lang yan at saka sibuyas, sibuyas at saka bagoong yan. Sarap na yan. Yan mga brother, oh. Kumuha tayo. Marami sana mga brother, kaso lang wala, high tide. Sige lang, tiyaga lang tayo. Akyat tayo mga brother. Kaya sa kabila tayo. Sakit na ng baywang ko mga brother. Gawa nitong hmm? Tanda na brother eh. Wala na. Malalim na. Ayan. Dito tayo sa kabila. You know. Pero malalim pa rin mga brother yan. Tingnan na natin. Lalim pa rin, oh. Wala tayo. Na. Yan mga brother, oh. Yan. Halo-halo yan mga brother. Sana. Kung low tide yan, halo-halo yan. Banisil, suso, at saka yung ano, ang tinatawag naman dito ay uh, ano pangalan to? Ah, uh, nalimutan ko na ang pangalan nito eh. Halo-halo sana yan mga brother. Pero kaso, uh, pero hanap din tayo. Hanap din tayo. Makahanap din tayo yan. Sa mga gilid-gilid lang. Yan. Yan ang mga brother. Sus, mga brother. Mali lang talaga pagpunta natin. High tide. Pag low tide yung mga brother, sabihin ko sa inyo. Sampung sako, bainting sako yan. Kadami sa gitna dyan mga brother. Pinapala yan. Ginapiko, ginapala. Ganito ah. <laughs> Amo na siling ni Lola mga brother nga gina piko ginapala ganito ya.
Yan makwarta ba? Yan oh. Kadako-dako ito. Yan oh. Ako amigo. Na, kita na siya mga brother oh, no? Yan. Kung low tide yan, di nami gid baga kuha niya mga brother ng shell. Oh. Ay, apo. Sige lang mga brother, at mag-ipon-ipon na din tayo. Ayan. Sipag ng aking mga buddy mga brother. Kung pumunta man kayo mga brother dito sa amin, nako, ang lalaki pa ng lapu-lapo diyan mga brother. Ay, sus mga brother, nung isang linggo lang, hindi nalimutan ko man yung aking cellphone. Nanaan kami diyan mga brother, ang pugapo mga brother, sinasabi ko sa'yo, apat na kilo, natakot tumakbo nga ako. May sugat pa nga yung tuhod ko mga brother. Kasi akala ko buhaya na. Yan mga brother, ay, nakaipon na rin kahit konti mga brother. Tuway pala yun, tuway mga brother, yung malalaki na malapad. Yan oh, tuway yan oh, yan oh, yun, yun. Ano, kinakakaulam na tayo yan mga brother. Okay na. Yan na, yan na. Hmm. Tanaw-tanaw po, mura po po. Hmm. Hmm. Paibog ba? Na, tama mga brother. Pakita ko si mga brother na pugapo dyan, nakalalaki mga brother. Diyan ako mag-viral ba? Ako, tulo laway ang mga tao diyan ba? Tulo laway sa akin. Sinasabi ko na nga ba eh. Simple nga lugar yan mga brother. Yung lugar ng mga brother, medyo malayo sa bahay, pero nandiyan yung mga kamag-anak ko. Mga kamag-anak ko yung mga yan. Tumulong sa akin. Ayoko magbasa-basa kaya wala akong bisan eh. Sila lang ang pinapakuha ko yung mga brother. Uh, sa sunod.